Narinig mo na ba ang tungkol sa reverse shoulder replacement? Kaya nakakagulat ba ito? Ano nga ba ang reverse na ito? Kaya alam mo na ang kasukasuan ng balikat ay may isang bola at isang socket. Ang bola ay nasa labas at ang socket ay nasa loob. At kapag nasira ang kasukasuan ng balikat, kailangan nating gawin ang pagpapalit ng kasukasuan. Ngunit may isang partikular na uri ng pagpapalit ng balikat na tinatawag na reverse, kung saan inililipat natin ang bola sa loob at inililipat natin ang socket sa labas. At syempre, ang mga ito ay pinalitan ng metal at plastic. Kaya sa reverse shoulder replacement, binabago natin ang posisyon ng bola at socket and pinapalitan ito ng metal at plastic kung saan nagiging maayos ang galaw ng balikat. Kung ikukumpara sa regular na pagpapalit ng kasukasuan, ang isang ito ay may mga bentahe na hindi gaanong umaasa sa mga litid ng kalamnan ng rotator cuff at mayroon din itong bentahe na mas predictable sa ilang uri ng mga pasyente na may maraming pinsala sa buto bago ang kanilang pagpapalit ng balikat. Kaya kung ikaw ay kandidato para sa pagpapalit ng balikat, dapat mong isaalang-alang kung ang reverse shoulder replacement ay mas angkop para sa iyo o hindi.